Hello, eto na naman ang repon ko. Pagkatapos ng kay Abuti, si Nora naman. Naligo muna si Nonna Lukring para fresh habang nagli pa, habang naglilinis. Ay, ito, ginawa ko na ng almusal ang aking alaga. Isang cake at saka isang tinapay. Yala, Nora, na mayroong peanut butter. Ayan, say good morning. Yala. Say good morning.
Good morning.
Kain muna siya, ha? Tapos maglilinis ako.
I want to show you gymnastics.
Okay?
Gymnastics, I want to show you.
Later. Okay? Maglinis muna ako habang na kumakain siya. Ayan, katatapos ko lang maglinis. Pupunta naman ako, pupunta naman ako ngayon sa room ni Nora para buksan ang kanyang school, ano, computer, online. Okay, sandali. Ito naman, gagawa naman ako sa school. School naman ni Nora. Ayan. Online school ang gagawin ko. Tapos na ito, bababa na ako para magluto. Sige na, babay na.